Minulto si Dennis ng kanyang mga nakaraan. Dito nalahad na nga ang katotohanan na talaga palang ang matinding obsesyon niya kay Joy ay naging dahilan kung bakit tuluyan niya itong nasakal at pinatay niya ito kaysa pakinabangan nga ng kanyang best friend na si Wilfred. Hindi niya kasi matanggap ang katotohanan na si Wilfred ang pinili nga ni Joy kaysa sa kanya. Sa mahabang panahon ay tinago niya ang katotohanan tungkol sa krimen na kanyang nagawa. Nagkukunwari siyang inosente at kinukuha pa rin ang loob nga nitong si Wilfred. Ngunit unti-unti na ring lalabas ang usok na kanyang kinikimkim sapagkat hinding-hindi matatago ang katotohanan, lalong-lalo pa at bigla nang nagduda itong si Wilfred sa kakaiba niyang kinikilos nang makita pa rin niya na talaga pinupurmahan itong si Carol. Naiinis siya sa ginagawa nga ni Dennis. Anong klase siyang kaibigan maging ang asawa niya ay gustong angkinin.
Unti-unti
Unti-unti nang mapapansin ni Wilfred na talaga desidido nga itong si Dennis na makuha ang kanyang si Carol sapagkat naaabutan niya ito sa loob ng pamamahay nga ni Carol na todo ang panunuyo sa kanya. Makuha lamang ang matamis na oo, maging itong si Amber ay niligawan na rin ni Dennis. Binibigyan pa ito ng mga malaruan na mamahalin para lamang matuwa ito sa kanya. Masaya naman si Carol, wala siyang kamalay-malay na siya na ang maging susunod na biktima nga nitong si Dennis, lalong-lalo pa at sinabi ni Dennis sa kanyang mga larawan na hindi na siya papayag na maging kagaya kay Joy kung saan pipiliin ni Joy ang kanyang asawa na si Wilfred.
Matinding
Obsesyon ang nararanasan nga nitong si Dennis pagdating kay Joy na humantong na nga sa sakit sa pag-iisip na tila hindi siya makalimot-limot sa ginawang pang-iwan nga nitong si Joy. Paghihiganti ang lahat ng mga ginagawa niya. Ang iniakala niyang pagmamahal ang nararamdaman niya dito kay Joy, ngunit hindi, sapagkat matinding inggit at galit lamang ang nararamdaman nga nitong si Dennis dahil sa pagpili nga ni Joy noon sa kanya, at ngayon hindi siya makakapayag na siya pa rin ang pipiliin kaysa sa kanya pagdating kay Carol. Isang malaking panganib ang mangyayari nga dito kay Carol sapagkat siya na nga ang susunod na target nitong si Dennis. Hindi marunong mag-handle ng kabiguan itong si Dennis dahil punong-puno siya ng insecurity pagdating nga dito kay Wilfred. Samantala, dahil sa mga nangyayari ay gulong-gulo na ang isipan nga nitong si Wilfred.
Nag-iisip na nga siya kung talaga nga bang si Ronnie ang tunay na salarin o itong si Dennis dahil posible. Kaya naman palihim na mag-iimbestiga itong si Wilfred at makikita nga niya ang matagal ng lihim na tinatago-tago nga ng kanyang asawa kung saan may larawan nga ito kung saan magkasama nga si Dennis at ang kanyang asawa. Ang malaking katanungan niya ngayon ay kung ano ang kinalaman niya sa kamatayan nga ni Joy. Posible nga kayang tama ang kanyang mga kutob pagdating nga dito kay Dennis na may hidden agenda siya at siya ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang asawa. Ito na nga kay ang maging susi sa katotohanan upang malantad ang totoong baho nga na matagal nang tinatago-tago nga nitong si Dennis. Yan ang ating pakabangan sa lalang umiinit na tagpo na Akusada. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you.